Uy mga lodo! So for today's video, magpapahula tayo tungkol dito sa ML. So kapag nahulaan mo tong hero na to kung sino-sino sila at naka-perfect score ka, ibig sabihin nun, addict ka sa ML. Kapag naka 8 out of 10 ka naman, may alam ka sa ML. Kapag tumama ka naman ng 6, mag-ML ka pa. Pero pag nakalima pababa ka, <laughs> quit ML ka na! <laughs> Mag-quit ML ka na, ibig sabihin nun, no? De, charot lang. Ano, game? Pero bago natin simulan ng lahat, tignan nyo muna tong Facebook page ko. Papalo naman. So, number 1.
Now Akai enters the scene.
Hayabusa, Sanjo! Ipaglalaban ko ang aking mga pangarap. Ipaglalaban ko ang aking pamilya. Ipaglalaban ko ang mga inaapi. Hanggat humihinga ako, magpapatuloy ang aking laban. There's no time to chit-chat.
<laughs> Time to drop the beat of the Flash.
Woohoo! Set me on fire and I'll blaze through the battle!
I didn't cure the pain. I harnessed it.
Everything engulfed in flames.
Sand rises when I give the word.
My magic flows as freely as the winds.
Oh, i-comment mo na yung sagot mo kung nakailang ka. Tignan natin. Walang dayaan ah.